Saan po ano, tinubuan ako dito na ano, keloid.
Okay. Kailan pa yan?
Mga buwan na po eh, bigla na lang po tumubo eh.
Buwan na. Galing ka na ng doktor? Ano pong wala?
Wala po.
Sa tawas?
Hindi rin po.
Hindi rin. O sige, ang umano sa'yo, babae.
Babae.
Actually, inggit sana yung mangyari, kaya lang nauna yung galit. No? Alisin natin. Ganyan ka lang. Yan, tapos pa dito, isa lang. Tandaan nyo ha, ang magpapagaling sa inyo, hindi ako, kundi ang ating Ama na nasa langit.
Apo.
Ang layunin ko lang, alisin ko yung nilagay sa inyo at ibalik ko doon sa tao. Okay?
Opo.
Yan po ha. Umpisa na natin. Wala kang sakit, doktor. Wala akong makita. O, ito yung sakit, doktor, oh. O, yan lang ha. O, nipis, oh. Ha?
Opo.
O, sakit, doktor. Pikit. Oh. Wala. Alam mo, pinipiga ko.
Opo.
O, ibig sabihin, walang sakit, doktor. Duwending itim, isa. Isa lang naman to. At ano. Ayan yung duwending itim.
Aray, aray.
Ito naman ang kulam. Palipadangin, palipadangin. Sa Tura Repo, Teneta Perarota, sinong gumagambala sa babae ito?
Aray, aray. Aray ko, aray, aray.
Mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno.
Aray, aray.
Puh!
Aw!
Alisin mo nilagay mo rito, ha?
Aray, aray, aray.
Aalisin mo, ha? O, dalawang kamay, dalawang kamay.
Oh.
Huwag mo nang babalikan to.
Oh, opo.
Ha? Opo, sige, baklasin mo, baklasin mo.
Oh.
Kilala mo siya, di ba?
Aray, aray, aray. Ah.
Kilala mo siya.
Oh.
O, madalas minsan magkasama kayo sa hapon.
Aray. Ah. Aray, aray, aray.
Tama!
Opo.
O, sige, baklasin mo, baklasin mo.
Oh.
Tanggalin mo lahat mo nilagay mo dyan.
Aray.
Sige pa!
Aray. Aray.
Marami ka na pinahirapan?
Ah.
Marami na.
Ah.
Marami na?
Ah.
Opo. May napatay na?
Ah. Ah.
May napatay?
Ah.
Ha?
Opo.
Ilan na napatay mo?
Ah.
Ilan?
Ah.
Ilan pinatay mo?
Aray, aray, aray.
Ayaw mo sabihin. O tanggalin mo na lang ha.
Ah. Ah.
Gagaling to ngayon.
Oh, opo.
Ha? Sige, baklas, baklas.
Ah.
Kunti na lang.
Aray.
O dun sa likod niya, kung saan yung nilagyan mo. Yan, ganyan, yan, ganyan. Sige, yan. Ganon, ganon mo, ganon mo.
Aray.
Ayan, ganyan.
Aray.
Sige.
Ay.
Sige pa. Kilala mo ako, hindi?
Oh.
Kilala, hindi?
Hindi.
Hindi.
Oh.
Hindi mo ako kilala. O magpapakilala ako ha.
Oh.
Ako, itong babae ito, kilala ako eh.
Oh. Oh.
Ako si Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales.
Oh.
Ayaw ko inaano yung mga tao ha.
Opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
Huwag ka nang mangungulam ha.
Opo.
Nagkakaintindihan!
Opo.
Baklas!
Opo. Opo.
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Opo.
Hindi ako natatakot sa inyo.
Ah.
Ngayon, kilala mo na ako.
Opo.
Sige, baklas.
Ah. Ah.
Walang iya kayo.
Ah. Ah.
Sige pa. Kaibigan mo ba to?
Ah.
Ha?
Hindi.
Ano mo?
Ah. Ah.
Ah, huwag mo ko niloloko.
Opo.
Kaibigan mo.
Opo.
Sige, baklas.
Ah.
Kapitbahay?
Opo.
Kapitbahay.
Ah.
Sige, konti na lang, konti na lang. Konti pa.
Ah.
O, paano yun? Ibabalik ko yung nilagay sa'yo, ha? Ah, nilagay mo rito, ha?
Opo.
Ha?
Oo.
Pasensyaan tayo. Panginoon kong Hesus, sa madakila, umingaw ng basbas sa'yo, naparusahan ko gumagambala sa babaeng ito, sa ni Patricia Mex.
Aray!
Adal!
Aray! Oh. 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 Aray.
Ate, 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 ate.
Oh.
Panginoon, ubusin. Ano, shout out to. Gumagawa ko ng lamesa, galing akong Bulacan. Ayan oh. Ayan, masipag tayo eh. Shout out sa Team Supremo, kay Apo Car, Brother Jet, Brother Judel, Brother Gerald, lalo na sa Team Apo, Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, Sis Maika, Apo Rosita, at kay Ma'am Melo Ligario. Magandang tanghali. Puh!